Hello guys, ito na yung full video ng aking clam soup. Una, nag-prepare ako ng mga sangkap, bawang, sibuyas, luya, at saka sili. Pagkatapos kong ibabad yung mga clamshell at nalinisang mabuti, sunod, ginisa ko na yung mga ito. So una, naglagay ako ng oil, bawang, sibuyas, luya, at sunod ko nang nilagay yung ating malinis na clamshell sa paggisa. Tapos iginisa ko yung ating clamshell, hinalo-halo ko para magisa ito. Tapos sunod kong nilagay yung asin para magkalasa na yung ating clamshell habang ginigisa. Pagkatapos igisa, tinakpan ko ito mga 5 minutes para maluto, para lumabas yung mga katas ng clamshell. At sunod kong nilagay yung kamatis sa ibabaw. Hindi ko pala siya sinama sa paggisa para hindi madurog yung kamatis. At then, naglagay ako ng paminta at sili para may anghang yung ating sabaw. Tapos, ayan, pinakuluan ko. Nung kumulo na at nabuka na yung mga clamshell niya, season to taste, nagdagdag ako ng asin. Sunod ko nang nilagay yung ating mga gulay. Talbos ng kamote, may dahon ng malunggay at may konting pechay galing sa bakuran. Tapos pinakuluan ko ito at hinalo-halo. Tapos ayan na, ready to serve na guys. Ayan, so nilagay ko na siya sa mangkok at ako'y natatakam na kagad dyan kaya ako'y naghahain na habang mainit pa yung sabaw. Ang sarap niyan guys. At sulit pa kasi 56 pesos lang yan. Hanggang dito na lang aking video. Tapusin sana hanggang dulo. Bye!